Ayan, sa ngayon nga eh, kita nyo naman, punong-puno na yung ating azolla pond after ilang days. Isang linggo lang ata to simula nung ginawa natin. So ay mag-harvest tayo and kumuha tayo ng pang-harvest. Ayan, so dito natin siya ilalagay. So mag-harvest tayo. So kita nyo, siksik na kaagad siya, oh. So para madali tayo mag-harvest ng azolla, eh syempre, dumiskarte din tayo ng madaling paraan para ma-harvest natin siya na mabilisan. Mas maganda nga pala yung kwan, medyo mas malalim. Ayun, oh. Bakit mas maganda yung medyo mas malalim? Mas madali natin siyang haharvestan. Ayun, oh. So yan, basic na basic lang, oh. Diba? Ayan, oh. Yo. So iwanan natin tong natitira. So ganoon lang. Ganoon lang kasimple mag-harvest ating azolla. So ito, malinaw na tong pagkain ng ating mga alaga. Diba, diba, diba? So yun lang. Enjoy muna natin view.